Araw-araw mo ba naiisip ang panloloko ng asawa mo o ng partner mo? Huwag kayong mag-alala. Normal lang yan. Wala kayong problema sa isip o wala kayong mental disorder. No worries about it. Ganun talaga ang ating brain. Ganyan talaga ang ating mind. Ang ating mind kasi, ang ating brain, ginagawa niya yan, lagi niyong naiisip yung panloloko ng asawa niyo o ng partner niyo dahil protection yan ng ating mind, ng ating brain. Kasi ang ating mind, ang ating brain, laging tayo binibigyan ng alarm, binibigyan ng warning, binibigyan ng mga thoughts, no? Yung mga, minsan nga, yung mga tinatawag na intrusive thoughts, alam niyo yan, yung mga bagay na naiisip nyo na gusto nyo manakit, mga gusto nyo gawin, gusto nyo isiwalat sa social media yung nangyari, gusto nyo sumugod, naiisip nyo yon dahil nagpa-flashback ba yung mga bagay-bagay sa isip nyo na napipicture nyo sa isip nyo na magkasama silang kumakain sa restaurant, magkasama sila sa work, nagyayakapan o naghahalikan. So may mga ganun kang naiisip. Araw-araw mo naiisip yon. At ang dami mong naiisip na mga kung ano-anong mga situations, like baka sumama ulit siya dun sa babae o dun sa lalaki, baka niloloko ka lang na kunwari ay hiniwalayan pero hindi pala. So ang dami, no? Mix ng nangyayari sa isip mo. So naiisip mo yon just to protect yung sarili mo. Ginagawa yun ng sarili mo, ng isip mo, para magawa mo yung dapat mong gawin, para makaisip ka ng mga paraan para hindi na maulit yon. Yun yung purpose nun. Para maproteksyonan mo yung sarili mo at para hindi na maulit yon. Kasi ayaw na ng brain mo, ayaw na ng mind mo na ma-experience ulit yung ganong klase ng trauma or ganong klase ng pain. That's the reason why paulit-ulit, araw-araw mong naiisip yon. Well, that's normal. Lagi kong inuulit sa inyo, that's normal. Okay lang yon na maisip nyo dahil yun ay talagang nangyayari. Proseso yon. Nasa ano ka eh, nasa pain ka eh. Yung Nasa betrayal trauma ka eh. That's what we call betrayal trauma. So, eto yung mga signs and symptoms na nararamdaman mo. Ang tawag ko nga dyan, in that particular case, paranoia eh. Nagiging kang paranoid. So, what do we mean by paranoid? Paranoid or paranoia, ito yung situation kung saan naiisip mo na pinagkakaisahan ka noong asawa mo at saka noong kabit niya. Feeling mo merong gagawing masama sa'yo sila. O may gagawing masama ulit yung asawa mo, may gagawing masama yung kabit. So, very suspicious ka sa mga nangyayari. So, paranoia ang tawag doon. And pagka nagkameron ka ng severe paranoia, apektado na yung pamumuhay mo, doon lalabas yung sinasabi nating mental disorder. But kung iyan ay occasional lang at hindi naman severe, eh hindi naman natin masasabi na mental disorder yan o nasisiraan ka na ng bait. That's still normal. Occasional paranoia, occasional paranoid thoughts. Ang nagiging problema kasi dyan, inaaway mo yung asawa mo dahil nagpapadala ka dun sa paranoid thoughts mo na yon. Na bigla ka na lang magsisisigaw, bigla mo na lang kukomprontahin yung mister mo o misis mo na baka ikaw ha, nakikipagkita ka kay ganito, kay ganyan na naman. O baka ginagawa mo na naman yung panluloko mo sa akin, ganyan ganyan. So syempre, kung every morning ganun ang ginagawa mo sa asawa mo, syempre magagalit yung asawa mo. But ito naman yung dapat gawin ng betrayer o yung nagtaksil. Dapat habaan niya yung pasensya niya doon sa mga reklamo niyo sa umaga o yung mga paulit-ulit niyong hinala. Dahil dapat maintindihan niya na yun yung consequences ng ginawa niyang pagluluko. Alangan namang walang consequences yan, na basta na lamang kinalimutan mo. Sasabihin ng asawa mo na nagtaksil, abay bakit ba yan eh, isang buwan na eh paulit-ulit pa, nakakasawa na, sinabi ko na sa yung wala na kami. Sinabi na sa yung kami ay hindi na nag-uusap, wala na kaming communication, ano pa bang gusto mo? Di syempre magagalit yung mister mo o misis mo, sabihin wala nang mangyayari dahil humingi ka na ng tawad, inaaway mo pa rin siya, mga ganon. Syempre dapat maunawaan ng ng partner mo na it's normal to ask frequent questions. Normal lang yon na maghinala ka at mag-ask ka ng mag-ask ng frequent questions kasi nga gusto mong masigurado na hindi na mauulit yon. Wala kang ganon. It just happened na gusto mo lang makakita ng effort. Kasi once na nagkukulang yung effort na nakikita mo, hindi mo nakikita yung sincerity ng paghingi ng tawad at pagsusumamo, o yung sinasabi nating hindi mo nakikitaan ng effort na i-repair or i-reconcile yung relationship nyo, mapagkasunduan nyo uli yung relationship nyo, hindi mo nakikita ng effort yung mister mo o yung misis mo, kaya ka nagkakaganon. So once na hindi mo siya nakikita ng pagsisisi o ng effort, talagang puputok at puputok yung paghihinala mo. Dadami ng dadami yung iyong itatanong o tanong o gulo. Lagi kang manggugulo sa umaga. Lagi kang maghahanap ng argumento, ng pagtatalunan tungkol doon sa panloloko niya. Kasi nga, you're looking for effort. Yan, uulitin ko, you're looking for effort, you're looking for something na makakapagbigay sa'yo ng kapanatagan ng loob. That's the reason why paulit-ulit mo yung ginagawa. Ngayon, ang takeaway ko dito, kailangan para mawala itong ganitong klase ng isipin, maglaho ito, mabawasan yung araw-araw na pag-iisip mo ng masama o ng negative sa asawa mo na baka lokohin ka ulit. Kailangan talaga may makitang effort doon sa partner mo, kay mister o kay misis. Kailangan habaan ni mister, ni misis ang pasensya. Dapat nauunawaan niya na naiintindihan niya na ito yung consequences ng ginawa niya. At ito ay nawawala rin o naglalaho din kapag ka meron nakitang mga effort galing sa kanya. Dapat naiintindihan niya yon. Ang nangyayari kasi, hihingi ng tawad, 2 linggo. Pagkalipas ng 2 linggo, isang buwan, wala na. Back to normal na uli. Back to habits na uli yung mister mo na hindi ka pinapansin, chat ng chat kung kani-kanino. Tapos makikita mo na meron na namang ibang kausap, kalandian, eh paano maghi-heal ang sarili mo o ang relationship ninyo kung hindi naman completely na ginagawa ng paraan ng partner mo yun, di ba? So yun yun. So medyo mahaba na yung vlog. So this is Nurse Ultimatum again. Bye for now.